12 years na, lady guard. Kumakain naman kami ng dalawang beses. Ano lang, tiis-tiis lang. O, dati po, nasa Leyte po kami. Wala na ibang mapasukan doon. Mahirap din buhay doon. Nasa Napocor ang assignment ko ngayon. Minimum wage lang kinikita mo. Ito naman ang anak ko nag-aral. Tapos sa ngayon, huminto muna siya. Sabi ko, "Hinto ka lang muna." Sabi niya, "Wala namang magawa, Mama." Dito sa syudad, lahat dito, gastos.
Ang pinakahuling aumento ng sahod para sa Central Visayas ay noong Oktubre nakaraang taon na 33 pesos. Kaya ang tinatanggap ng mga minimum wage earners sa Central Visayas ay nasa 453 hanggang 501 pesos.
Malayo ito sa 1,400 na itinakda ng NEDA na dapat kinikita ng isang pamilya na may apat na miyembro.
Idagdag pa rito ang mga pagkakataon na nagiging biktima sila ng mga hindi tunay na security agency.
Merong panahon na yung agency magloko, tapos umalis na kanang walang paalam, tapos biglang iwanan doon. Wala kaming magawa. Sinusubukan po namin lumapit na sa kinauukulan, tapos hindi naman nakikinig yung iba eh. Hindi na nga nila pinapansin yung pinapangako nila na increase eh.
Hangad ni Nanay Luz na ang mga problemang ito ang gawing prioridad ng mga namiminuno sa ating bansa.
Taong bayan ay unahin.
Kung kaya, nakipagkaisa siya sa isinagawang National Rally for Peace.
Nung malaman ko ng mga desisyon ng sa iglesia, sumali po ako para maiparating sa kinaukulan na tama ng bangayan, nakakasawa na, hindi nakakatulong.
Ginanap ang mapayapang pagtitipon sa grounds ng Cebu South Road Properties sa Cebu City. Bisperas ng malaking aktibidad, abala ang mga service providers at organizers sa pagse-set up ng kinakailangang equipment.
Yung pinakalaki namin na set up po ng LED wall, 16, around 16 seats lang. So ito, mas malaki ito. So far, gagamit tayo ng 28 seat ng LED wall.
Madaling araw, pabugsong-bugsong buhos ng ulan ang sumalubong sa mga makikiisa. Pagdating ng tanghali, matinding sikat ng araw naman ang naranasan. Pero rain or shine, di mawawala sa mga lumahok ang ngiti at ang kasabikan saan mang sulok ng venue sila naroroon.
Sa kabila ng makapal na bilang na dumalo, napanatili ang kaayusan at kapayapaan ng aktibidad.
Ayon po sa CDRRMO, umaabot po humigit kumulang 45,000 po ang dumalo sa ating peaceful rally po sa araw na ito.
Wala naman mga reported na mga insidente, kahit na mga maliliit na insidente sa amin. So masasabi natin, so far peace ang nangyari na National Rally for Peace.
Naghandog ng entertainment numbers ang ilang performers bago ang pagsisimula ng program proper na kinaaliwan ng mga dumalo. Ipinahayag ng kapatid na Raul Cervantes, tagapangasiwa ng distrito ng Bohol, ang pambungad na pananalita.
Nagkakaisa tayo ng damdamin at isipan na isagawa ito. Inuulit namin na may kapayapaan at pagkakaisa.
Ipinaliwanag naman ni kapatid na Jomar Dueñas, tagapangasiwa ng distrito ng Cebu City, Cebu, ang layunin ng ginawang mapayapang pagtitipon na sabay-sabay na isinagawa sa buong kapuluan ng bansa. Layunin at mensaheng siya ring panawagan ng mga nakikiisa sa National Rally for Peace.
Oras para sa mga makabuluhang usapin tulad ng edukasyon, infrastruktura at serbisyong pangkalusugan.
So mo support mi sa INC as bisag kami dili mi INC, peaceful kayo ang ato ang rally.
Mas nindot jud ang magkahiusa sila, ma'am, kay para maunlad pud ang atong government. Kung mag-away-away sila, daot man gud ang atong kuan, kanang pamahala sa gobyerno. Nindot jud ang magkausa sila.
Nakita ko sa Iglesia ni Cristo, nagkakaisa sila. Oo, masaya-masaya ako kasi ganito pala ang iglesia, magkaisa. Kaya tama yung ginawa ng iglesia. Mag-rally for peace sa kapayapaan. Hindi naman yan rally ng kaguluhan. Kung sa akin lang, maganda magkaayos na lang sila. Wala na yung mga impeachment. Pinapagulo nila ang bansa natin.
Sama sa nahitabo gibuhi mo karon sa iglesia nga naay tumong nga magkasinabtanay ang Pilipino.
May mga naghayag din ng kanilang reaksyon sa isinagawang National Rally for Peace.
Gusto ko mo congratulate sa mga leaders, mga organizers niining maong rally. Pagkanindot tan-awon, mga 13 areas ang kinadak-an ang didto sa Quirino area, Grandstand sa Manila.
Pertigyong daghanang tao, murag gabanig, murag ang yuta giilisan og puti nga kana ganing sana tiles <laughs> or color. Di ta kakita nga naay mga tao nga gipang atake, naay mga placards nga nagbugal-bugal o nag-insulto sa certain persons. Kanunay nakasentro sa katilingban, kanunay nakasentro sa pangandoy sa kalinaw, pagkahiusa, kauswagan nga katilingbanon.
Natapos man ang National Rally for Peace, ang mensahe ng pagkakasundo at pagkakaisa para sa kapayapaan at pagharap sa malalaking suliranin kakaharapin ng bansa para sa kapakanan ng mamamayan ang siyang malinaw na naiparating sa mga nasa pamahalaan.
Punta ko sa rallying ito, nakita ko naming tao, natutuwa po ako. Pwede lang sana nanawagan ko ng gobyerno na pagtuunan naman nila ng pansin ng kahirapan ng mga tao.
Mula po rito sa Cebu City, Cebu, ako po si kapatid na Crizel Quijada para sa National Rally for Peace Special Coverage.
Manawagan pa ulit, babalik pa din ako.